Minsan nga rin pong naging O F W ang comedy king na si Dolphy noong dekada singkwenta. At nang bumisita po si Pidol sa Hong Kong noong two thousand nine, ikinuwento niya sa mga fans ang kanyang mga naging karanasan at sakripisyo bilang isang entertainer dati roon. Ang balitang hatid ni Lhar Santiago.
Lingid sa kaalaman ng marami, maituturing na kabilang sa mga kauna-unahang O F W ang comedy king na si Dolphy. Dekada singkwenta nang magpabalik-balik siya sa Hong Kong kasama ang ilang komedyante at iba pang entertainer para magtanghal doon.
Alam niyo ba? nineteen fifty ako nandito. Nagtatrabaho na ako rito. Ba, hindi pa kayo tao noon? Totoo po yan. Nagsasayaw na ako noon.
Naikwento niya ang bahaging ito ng kanyang buhay sa kanyang mga fans sa Hong Kong noong two thousand nine. Nag-concert si Dolphy roon kasama si Zsa Zsa at ang ilan sa kanyang mga anak.
Pasensya na kayo. Otsenta na ako eh. Tinitingnan ko nga kung minsan pag-jingle ko eh. Baka sa paa ko na tumatama.
Pagbabalik tanaw ni Dolphy, mahirap daw ang buhay O F W noon. Naging utusan din daw siya pero ayos lang daw yun sa hari ng komedya.
Nagsasayaw lang ako eh. Dahil hindi may boss din akong nagdala sa akin eh. Hindi ako nag- ako errand boy niya. Ganun. Gusto kong matuto. Kanya akong pinaka-errand boy nung pinaka-boss ko.
Alam ni Dolphy na mahirap kitain ang pera sa ibang bansa. Noon nga raw, madalang silang kumain sa labas at nag-iimbak sila ng pagkain sa kanilang tinutuluyan para makatipid. Kaya payo niya sa mga O F W doon.
Yun ang unang-unang iiwasan, yung sugal. Dahil yan talagang dahil lang, dahil lahat ng sugal. Oh.
Lhar Santiago, G M A News.